Hi, ala ba, tara, yung istorya. Hi. <laughs> Ay, akong lolo. Mga suke, bili na kayo. May tawad 5 pesos, mga suke. Ayan, apat na lang, mga suke. Bili na kayo dito sa aming tindahan. Saging po, mga suke. Sir, sir, sir.
Na inapaldo plus. Kuminas kumilon.
<laughs>
Napalmilon.
Tudloan niyo ko niya, sir. Oh. Paldo Plus, comment lang sa comment section. So for today's video, mga karig, magbenta tayo ng mga saging sa itaas. Benta natin to, mga karig, para meron tayong pera. Ayan, mga karig, ito po yung aming saging. Marami pa to dito, mga karig. So mag ano muna ako, mag lagay ng straw dito kay isasabit natin to sa taas. At ito po'y saging tundan. Natin to, mga karig. Tara, samahan niyo po ako magbenta dito sa ating mga saging. So may titikman. Siya po yung magdadala yan ng tatlong sipi. Sa akin to. Punong-puno to, mga karig, bigat. Dali natin sa ibaba. <laughs> Nasa taas kasi kami. Ay! Wala tayo sa hagdanan. Ito ang diskarte, mga karig. So tara! Display na natin to sa taas ng aming payag. Ito yung kasama ko, yung chika ding dudong. Diyan namin ititinda ang aming saging. Ang bigat-bigat. Dito pa tayo akyat sa hagdanan. So tara!
Habang ako ay nagdi-display dyan, meron palang palapit na customer. So, first customer natin is lalaki. So, yung anak ko, hindi ko alam, nag-video pala siya. So, timing na may customer naman na bibili sa atin. So, ayan po si sir, dumating po si sir. At nanghingi po siya ng tawad. So, pinatawad po natin para maubos na din ang ating saging. So, si sir nagpili na po dyan kung alin sa kanya. So, nakapili po si sir. Tapos, nag-ano po kami, nag-usap.
Tayo, may benta na tayong 50 pesos. So, bali 16 lahat yan. 16 na sipi. Tapos, may nabenta tayong dalawa. May tawad si sir. So, pinatawad natin ng 15 pesos. So, ayun.
May 50 na tayo. Tapos, aantayin lang natin yung iba dyan. Dyan ko nilagay, mga karig. Ayan. Dyan ko nilagay kasi napakainit pa, mga karig. So ngayon mag-aantay lang tayo ng ibang customer. Sabi ba nila, swerte daw ang first customer mo ay lalaki. So lalaki yung first customer natin for today's video. So ayun, mangumagahan muna tayo, mga karig. Ayan, discipline. Nandyan lang naman yung bahay natin sa may likuran ko. Ayan. So makikita lang din natin kung may bibili dyan. So yun lang, mga karig. Kain muna ako ha.
Kakasabi ko pa lang, nakakain ako. Hindi na ako nakakain, mga karig, kasi dumating na naman ang ating second customer at nag-video pa din yung anak ko, mga <laughs> karig. So maraming salamat sa mga customer namin na bumili sa aming saging.
Ugay kis mamala. Nakita nyo yun, mga karig. So may second customer tayo, diba? Swerte ang first customer natin kapag lalaki. Kasi sunod-sunod na po daw yan yung bibili sa ating <laughs> saging. Ewan ko lang, mga karig, kung totoo ba yan ha. Kaya ngayon, ikalawang customer, so may 60 pesos tayo. So may tawad si sir na 5 pesos. So ayun lang, mga karig, magantay na naman tayo pag merong bibili. Kakain na sana ako. Kaso meron namang bibili na second customer. <laughs> Sana makaubos na yan. Ngayon, mga karig, kay hapon naman. Yan ako dari sa taas. So, mura na bilhin sa atong saging, oh. Lima na lang kasipi. So, akong kauban dre, akong tigbantay while na nagpunta ako doon sa ano, sa school, nagkuha sa estudyante ko. May nagbantay din dito, yung lolo ko. <laughs> Sabi ko sa kanya, ano, may benta na ba? Sabi niya, wala. <laughs> Ang mga tao daw, hindi daw kakain ng saging. <laughs> Ayan, lolo ko, oh. Matibay pa yan, lolo ko. Oh, lolo! Hi, lo. Ano ba na? Hi! Nanaraw na yung istorya dere na. Ano ba na? <laughs> Hi, ano ba? Naraw na yung istorya. Hi! <laughs> Ay, akong lolo, nasa 89. 89 na na siya pa, no? Oh, nasa 89 ang edad niya. Malakas pa yan. Dito yung tambayan niya, mga kareg. Dito sa ating tindahan, dito sa sagingan natin. Ayan o. Tuwing hapon, dito siya magbabantay. Oh, eh, sinisilip na yung saging siya. Wala daw.
Mga tao.
Ah, sabi niya, eh, <laughs> sa Bisaya kasi yan, sabi niya, ang mga tao daw, wala pa daw kumain ang mga tao ng saging, kaya hindi daw bumili pa. So sabi ko, mag-alala lang ngayon, darating din yan kasi maganda yung nagtitinda. Ah. <laughs> So maganda, antay lang tayo, mga karig, bababa na tayo sa bahay pag ano na, wala nang, pag wala na talagang bibili rito. Yung papa ko, oh. Awa sila. Para silang magkapatid, yung lolo ko at oh, yung lolo ko, yung papa ko, para silang magkapatid. <laughs> Mag 60 na yan. Eh, ang lolo, ang papa ko kay Juan. 60 na yan yung papa ko. Tapos yung lolo ko, 89. Oh, tingnan nyo, para silang magkapatid, no? <laughs> Para silang magkapatid. Like father, like son. <laughs> Kaya, bibigyan natin yan ng saging yung lolo natin kasi nahinog na. Lolo ko at papa ko mag-alos magkapariha na ng edad. <laughs> Yung papa ko 60 na yon. Sa January, nag-60 siya. So, lolo ko, mag-90 na yan. Mag-90 na yan ngayong taon na to. Eh, mag-90 na. Saging, saging, palit na mo. Tamis kayo. Tama ka tamis ako ang gugma. Ano na ba?
Saging, saging, tamis kayo, palit na mo.
Ang binuangan na mong lolo dere. Mga suke, oh, matamis na saging na to. Masarap to. Lina, mga suke. Suke, may tawad pa to. 5 pesos ang tawad. Nahalinan ta. Nahalinan na ta. Nilakaw na ang customer. Nahalinan na ta, oh. Sinsilyo, 30. Makapet na tag isdaan eh. <laughs> Sa dali, dali na mo kayo. Upat na lang bili ng saging. Dali na mo, sir. Palit na mo, sir. Di basta, tagwan na lang. May tawad, merong tawad dito. 5 pesos. Okay. Sige. Mga suke, dali na kayo. May tawad 5 pesos, mga suke. Ayan, apat na lang, mga suke. Bili na kayo dito sa aming tindahan. Saging po, mga suke. Sir, sir, sir.
Na ina Paldo Plus. Kuminas kumi kakumilon.
<laughs> Paldo Plus.
Na Paldo Plus. Kuminas kakumilon.
Tudluan niyo ko niya, sir. Oh. Paldo Plus! Comment lang sa comment section. Na talaga, mga kakarig. So, uuwi na tayo, mga kakarig. May apat tayong natira ditong saging. So, bukas na lang natin ipagpatuloy, mga kakarig, ang ating Pagtitinda rito dahil gabi na, mga karig, uwi na ako, mga karig, and huwag niyong kalimutang i-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. At syempre, i-share po ninyo ang ating video. At maraming maraming salamat po sa panonood. Dilim na dilim na po, tinatawag na po ako. Dito na ako sa bahay. So ito yung natitira, mga karig. Ito yung mga natira natin. Tapos ito, hindi ko dinisplay kanina. So bukas natin ipagpatuloy ang ating pagtitinda doon, mga kakarig. So yun lang. Ang ating halin is na hindi ko na lang ipapakita kasi napakaliit. <laughs> Kunti lang kasi yung saging natin, mga karigs. Pero at least masaya tayo sa pagtitinda. So ayun lang, mga karig, and bye bye. See you bukas.